Ngayong araw kadayo ay pupunta muna tayo sa Buhangin na north na bahin sa Davao. Kasi ating kukunin ang isang Honda X R M one two five F I na ipagamit sa atin ng Honda Philippines. At medyo nabalaka taan eh kasi medyo malita kasi mabagal yung ating nasakyan.
Yun KaDayo, dito sa may Roxas. Dito tayo sa activity sa Honda. Ang bagal ng ating nasakyang bus. Oh my God.
At nandito na tayo sa Buhangin area. Malapit na tayo sa isa sa pinakamalaking store ng Honda dito sa Davao.
Oh my God. <laughs> Struggle. <laughs> Dito lang pala. Saan banda? Tawid tayo. <laughs> Dito lang pala. Yan. Ingot to. Atong kuan. Sa Honda bitaw nga kuan. Ah, third floor. Asa gyud? Tara gyud. Salamat. Yan. Ini nga. <laughs> So yan. <laughs> Lit na lit. <laughs> Kaya kahiya talaga. Tiri. Grabe. Kala natin mamaya panghapon. So, third floor na kayo. Late na late tayo. Tapos na yata. Yan. <laughs> Nasa yan, naman ya. Wah, late ko na.
Say, pangalan mo, si?
KuyaDayo.
Ay, ikaw si KuyaDayo, Day.
Ang kami na kog sa Victoria.
Ay, Victoria.
Sir, hi! I'm Evelyn.
Hello, ma'am. Hi, ma'am.
Hello. Sakto sir, magla-lunch na tayo.
<laughs> Mag-lunch na pala. Hello, ma'am.
Naka-record na na, sir?
Oh, ka-record. Kaya nasaan ko?
Hey kayo sir, kain muna kayo sir.
Sige, sige, sige. Eh, morning.
Sir Jer,
Oy, my God. Sige, sige. Sa preview.
Sir, si KuyaDayo.
Dito na kayo. Late na late. Ha? Anak.
Sir, dito ka. Ito oh, meron kang ano.
Sige, sige. Thank you, thank you. Butas na kong bag diri ha.
<laughs> Sige, sir. Sige, sige. So yun KuyaDayo, ito yung pa, ha? Namot? Palan sa Honda Philippines yan. Ito yung, so timingan. Ah, uh, tingkaon na pag-abot na to. <laughs> Yun. Yun KuyaDayo. So, yun. <laughs> So yun KuyaDayo, ito yung kuha natin. Ah, uh, issue natin nga cloth. Yan. Pang Honda. So, full gear tayo. <laughs> For picture. Yan. So, Honda Philippines. Yan. Nice. So, Honda Honda. Red na red. Yan. So, kaban natin si Busmil o si ah uh, Mar. Vlog ni Mar. Yan. Shout out sa kang Mar. <laughs> O si Busmil. Yan.
Dali mo din to.
Oh, sige, sige ma'am. Yan. Kita ma'am. Sa Honda. So, issue natin kasi at may pabaon pa tayo na pa, bigay ni ma'am. So, yun. Then, picture tayo ngayon. Si R P B nag-uwi na. Kami yung tatlo. Ay, kaming lima. <laughs> May isa pang hindi pa dumating. So, tayo sa may briefing uh, room. Sa may third floor ng Honda, ah, uh, Honda Ladislawa or this way Buhangin. So, palance, tapos bigyan tayo ng gear.
Lang sir. So,
So, yan, briefing tayo mga dayo sa ating dadalhin ng motor. So, saan ang ano, model?
start na sir.
Ah, start na.
So ako rin si Jake sir, Jake Chavez. Ako ang sales coordinator sir for Davao City, Tomalita. And then uh, today sir, ako i-discuss lang X R M man yung handle sir, no?
Ah.
X R M D S. So in regards sa S M, uh, X R M sir, kanang we are happy to share with you na bago lang design sa tuwang X R M, no? Natay bago na colors, uh, color stripes for every variant sa X R M one two five.
Hmm. Oo.
And then um, as we all know sir, tulo kita ka variant for X R M. So one is uh, X R M D S, which is mo ni siya. So kung mayroon kag uh, dual sports man gud sir, sabihin mo na siya motorcycle na makahandle og mga provincial roads, no, mga difficult road conditions.
Hmm. Hmm.
At the same time kanang it works great pod sa city driving.
No, so ano siya, pwede on-road, off-road, kaya kayo with X R M D S.
Yeah.
So atong X R M D S, sir, with regards sa braking system, naka-disc brake ang iyang front tire niya. Ah, ah, drum brakes naman sa back. Tapos na siya protection, sir, sa mga riders sa kamot, naka knuckle guard na siya.
Oo.
So as compared mo sa other variants, siya lang gid ang knuckle guard. Very pang off-road driving gid ang design niya, style niya ba.
Oo.
So yan na siya, sir. And then uh, in terms naman sa performance, sir, so atong engine for X R M one two five is uh, four-stroke ni siya, single overhead cam, air-cooled, tapos P G M F I or program uh, fuel injection.
Mm.
So muna na siyang bagong technology karon, sir, sa mga engine, no? Naka uh, fuel injected na gid ta.
Mm.
So aside sa mas efficient siya sa fuel consumption, makatipid si rider sa gasolina, at the same time it also gives kanang higher off-road performance, no, mas more power gid tungod sa atong P G M F I.
Yeah. Yeah.
So ang other um, sports off-road na mga motorcycles, ang uban naka-carburetor gyapon. So atong X R M F I na gid siya.
Mm. Ipay.
No, mas improve na gid siya kumbaga.
Mm.
And then with regards pud sa, aside from that, sir, kuan pud ta, compliant ta sa Euro three, uh, Euro three emission standard, so meaning eco-friendly siya, no, mas uh, mas less iyang mga, so tawag na mga emissions gani sa air, sir.
Yeah.
Dili siya nga naka-pollutant gyud kumbaga.
Mm.
And then in terms naman sa features, sir, dili na punta sa features, no. So ang iyang uh, meter panel, sir, is digital na ni siya. Uh, complete with all the necessary indicators, no, mga odometer, speedometer, fuel meter, ug uban pa.
Oo.
So kompleto gyud ni siya, sir. And then uh, very visible even on daytime or nighttime, kita kayo.
Yeah.
Uh, nanganit ang mga feedback, sir, na ingon nila maski direct sunlight, klaro gyapon gyud siya. So very helpful, no, especially kung mag-drive na ta, say gusto ta makabalo unsa nay dagan sa atong motor, makita gyud ato ang X R M, very visible na siya.
Mm.
And then so mo to naka-knuckle guard na siya, protection sa kamot sa atong mga riders.
<clears throat>
Tapos spacious U-box, tapos ni siya U-box, sir.
Yeah.
Siya ang mga personal belongings sa atong mga riders. Tapos naka-undercowl na siya, protection sa engine. Yung tanawan nimo, sir, extended pud na ang iyang front fender, so kanang diri sa likod. So if ever na moagi na siya mga lubak-lubak, mga rough road, mga proteksyon na ng ang engine, no?
Ah.
So matagaan na to uh, peace of mind to mga rider na safe with ang engine sa motor, no?
Yeah.
Uh, dili na siya ma-damage. Aside from that, sir, um, with regards po sa wheel. So ang atuang sa, sa tulo ka variant, sir, uh, si Motard na may naglahi. So si Motard naka matte black siya.
Yeah, si Motard. Oo. Ah.
Ito si Motard naka matte black siya na um, saan ni?
Ah.
Matte black na cast wheel.
Ah.
Very sporty mo ginang style niya. So lahi pud ang atuang D S ug D S X kay pang off-road gid ang design. So mo na naka spoke siya.
Mm. Ah, spokes mo.
Okay.
And then, so mo tong gi-mention kanina sir, ah, front ang naka-disc brake, no?
Hmm.
Tapos ang sa likod naka-drum brake. Pag disc brake sir, mas ano siya, mas improve na lang ang braking system.
Yeah.
Ah, very important sir, especially kung moagi kag mga rough road, pag kailangan nimo mag sudden brakes, mas matagaan na tog safety ato ang mga riders.
Hmm.
So mao siya sir, ang ato ang X R M one two five. Tapos mao ni siya ang mga different variants karon sir, different colors, no. So bago na mga atong X R M karon.
Oo.
So for X R M D S natay tulo ka colors na available sir. So we have the black, aura blue ug kaning fighting red.
Fighting red.
Oh, for, so mo ni sa color karon, fighting red.
Ah.
With an S R uh, with an S R P of seventy-one thousand nine hundred. So very affordable na uh, under ano sir, uh, cab.
Ah, oo.
Uh, di ba? So mao na siya. Tapos for D S X naman sir, ako lang pong share sa imo ha. Uh, natay isa lang ka color na available which is kani siya, uh, rose white.
Hmm. Kining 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 white.
Kaning kani mo ni karon. Oh, kani rose white.
Ah. Oo.
So isa na lang siya ka color sir, pero uh, inspired na siya sa atuang big bike sir, kanang Africa Twin. So tanawon nimo Africa Twin, similar sila uh, color stripes.
Ah, oo, African din, oh. Oo. Hmm.
So diyan nagikan na yung design. And then lastly sir, si X R M Motor, isa lang po atong available na color which is ang black. So mao na siya ang available na color.
Kining gray black.
Oh, gray black.
Oo, yan.
Uh, inspired po na siya sa atuang big bike sir na X A D V, no, or A D V seven fifty.
Ah, X D B. Oo.
Uh, ato ang big bike na sporty looks.
Na
So uh, masking kuan siya, masking pang off-road siya, pero gwapo siya tanawon gapon masking sa city driving, no, kay sporty ang dating.
yeah.
So mao na siya sir. So nakay question sir sa X R M one two five?
Wala sir, ah, uh, dagdag lang nako na isa po ko sa mga user ng X R M.
Ah, okay.
Uh, motor din ginagamit ako.
Ah, okay, maayo sir. So pwede ano rin sir, no?
<laughs> So tipid talaga sa gasolina.
Yes sir, mo na ato ang
So around one hundred kilometers yung takbo ko kahapon pa lang sa Davao de Oro. Mga one liters lang, wala. Mga one and a half liters lang yung aking na-consume ng gasolina. Papunta ko sa Davao. <laughs> Yeah.
mo na atong advantage sir pag naka F I na.
Yeah. O, uh, on, on, off-road og kuan mga bukid-bukid, okay kay sa dalaon.
Okay kayo.
Mm. Yan.
Mo na atong ang ano sir.
<laughs> Yan.
Pwede off-road, pwede on-road. Wala gyud problema.
Oh yeah. <laughs> Yeah.
Kayang-kaya sir with X R M D S.
Kayang-kaya sa X R M.
Yes sir.
<laughs> Yan.
So mao na siya.
Uh,
So okay ta sir, mo lang to akong discussion good for X R M.
uh, salamat kay sir.
Thank you sir, salamat sir.
Ah, uh, yan, salamat, salamat. <laughs> Ah, uh, kami na po ni Sir Florante. <laughs>
Kung kailangan pa na ata ni Sir Sir.
Ay, alis na sa
Aalis. Oh, sige, sige. Kaya niya.
ah bago ka naman.
Ikaso ano, oh.
Sir, uh, as per checking ganina na initial check na nako ang unit ganina.
Hmm.
So, ang engine R P M nato, engine noise nato is uh, in normal condition siya.
Ah.
Since uh, bago atong unit, sir, uh, wala tay mga major scratches sa atong uh, powertrain.
Ah.
Right body cover, left body cover, rear fender, full fender, muffler cover, undercowl, sila uh, seat ko, atong bangko is suwabe pa kayo.
Ah.
Ikaw gyud makakuha ni sir, maka makauna.
<laughs>
So ang atong battery is okay po siya.
Ah.
Tapos ang atong headlight, uh, headlight, brake light, uh, atong mga indicator, signal light sa sa rear is uh, functional.
Mm.
So napang-checkan nako siya diri niya.
Mm.
Tire pressure na to sir is uh, <clears throat> na-feel na po na to siya og iyang standard nga P S I.
Mm.
So karon sir, ang gasolina nato is naka full tank na pud siya.
Mm.
So uh, wala na kay tay kuan sir, wala tay pagtanaw sa unit kay na fully check na to siya before na kay pagamit sa inyo.
Sige, sige.
So ikaw sir, naa kay mga pangutana nga or mga concern about sa unit?
Wala naman sir kay ay nagamit ko ko ani po.
Ah, okay. So user gani sir.
<laughs> User jud ko ani pero motard na to ko ah.
Ah, motard mo sir.
Ah, motard, ah, motard.
Same atong na dito sa
Ah, sa pikas ah. At least naka naka-series ko nga ni nga kuan para ma-review kita kog tarong pod.
Yes sir. Nindot na yung pang kuan sir, pang kanang bukid-bukid ginagmay.
Hmm. Oh, mungkin mungkin jud. <laughs>
Sir, mamalihog na ako sa imo diri sir. Pangalan lang sir, ang pirma sa baba.
Ah, sige, sige. Ah, sige, sige. Salamat. Kaya KuyaDayo, uwi na tayo. So, so ito na ilang Mar, yun sila mga sila ma'am. Kasi sir dito yan. So, sa Honda Buhangin si uh, Boss Mail. Yan, nice to meet you.
Oh yeah, shout it out. Wala ng mga followers ni uh, KuyaDayo T V.
Yan. <laughs> Yan. So, kita-kita, kita-kita sa one thirty-one. Yan.
Ah, uh, pa-follow ko si Laon Bar.
Ah. <laughs> Yan. Kasi color oh. White color. <laughs> Uwi tayo, uwi tayo. So, talo tayo sa may Honda uh, Philippines dito sa may Buhangin. So, kinuha natin itong motor na Honda.
Na X R M. Yun, uwi na tayo kadayo.